Yun. Talagang malalaki pa rin ang alon. Hmm. Pero hindi katulad nung kahapon. Yan, kung mapapansin niyo po, oh. Lalaki pa rin ang alon. Medyo lumiit na po compare kahapon. Galing. Yun, oh, nakakatakot pa rin. Oh. Ay, ano pa rin? Nasa six, ano pa rin, pa rin to? six inches. Ay, six inches. six feet pa rin po ang alon, oh. Kung mapapansin nyo, lalaki, oh. <clears throat> Sarap magpahangin sa tabi ng dagat. Kahit ganito ang kalalaki ng alon, no. Nakakatakot po bumaba. Kasi parang pagbagsak ng alon, hihigupin ka niya sa gitna. Ayan, oh. Iba yung bagsak ng alon. Gandun. Pero yung mga aso, hindi na sila natatakot compare po nung talagang bag-, bagyong si Enteng. Ngayon, ipe, maano na, unti-unti nang umaano ang alon, lumiliit. Pero pagdating po dito, malaki pa, oh. Nasa ano pa yan, six feet pa yan. Yan dito, parang itong place na ito ay malalim. Kaya yung form ng alon talagang parang alon sa gitna ng dagat. Kung makikita nyo yan, oh. Ganda, oh, ang lalaki ng alon. Iba yung alon po dito pagdating doon sa kabila. Doon sa kabila medyo maliliit, pero dito ang lalaki. Ayan, oh, tingnan nyo. Ay, ang flow talaga nila, oh. Yung bagsak ng alon ito, ayun, oh, para ka nasa gitna ng dagat. Yung higop niya, ito yung nakakatakot. Pag nandito po kayo sa tabi ng dagat, tingnan nyo kung paano yung flow ng alon. Huwag po kayong basta-basta susugod na lang. Baka kayo higupin pa, ano, palalim. Kala mo lang siya mababaw. Ayan o. Pagdating po dun sa banda doon, nagpo-form na sila nung pahigop yung tubig. Ayan o. Iba yung ano talaga ng alon. Yun.
Kahit sa surfing, mahirap to. Kahit sa mga nagsisurf. Ayan po, tinan nyo yung iba, paiba-iba yung ano, uh, punta ng alon. Merong pa, meron siyang pa, pahigop, meron siyang palabas. Yan, dyan po ang, ayun oh, pagdating dun sa dagat, oh, six feet ang ano niya. Yun, ayun, yun dun sa banda doon po. Oh. Pag nag-form na yung bulusok ng ano, tubig, ayun na siya, oh. Para ka pong nakakakita ng tsunami. Yung ano, malaking alon na biglang babagsak na may malakas na higop ng pagbagsak. Ayun, oh, oh, six feet yun. Laki. <laughs> Kung nakakatakot. Para akong nasa gitna ng dagat. Ayun po, kung mapapansin niyo, doon sa dulo doon, oh. Yung pagbagsak ng alon, humihigop siya ng alon. Okay na, sis. Oh, bilis naligo, ah. <laughs>
Para kasi palang, palang lang na.
Diretso na yan.
Kumuha na lang ako ng t-shirt ko.
Ah. Ha?
Basta na po kami.
Ka tingnan mo nga. Ah, hindi kasya. Dito ka na, sis. Tingnan mo yung alon. Ang lalaki, sis, oh. Ito po ay mas malalaki pa dyan, oh.
Ay, upo ah. Nung nakaraan na dito sila Brad, ano? Brad Brian.
Ayun, oh, parang ga-building naman yung ano nun, oh.
Brad Brian, naku, sabi niya.
Okay ka na ba, sis?
Okay na po.
Parang ga-building naman yung <laughs> taas ng alon. Ayun, oh, yung sa gitna.
Malilit yan, sis.
Maliliit pa po yan.
Ma malilit na yan.
Ito po, malalim itong part na ito. Ano po? Kasi tinan mo,
Dito po sa may bandang tabi, yan yung malinaw. Ano yan? Malalim talaga.
ah, malalim talaga.
Yan yung sa...
Para kang nasa gitna ng dagat. Ano po, tinan mo kasi yung ano ng ano, yung higop ng alon ba?
Pag ano yan? Pag ano yan, sis, ay ang uh, tawag dito, yung pag ganyan na ng alon, mababa yan.
Oo, tinan mo po, oh.
Ay, mababaw.
Ah, mababaw na. Pero tinan mo po po, po humihigop yung ano, tinan mo, oh, ang taas, oh. Ayan, oh, ang taas nun.
Kasi alanganin na ako mamaya.
Ayun oh, merong ano dun oh.
Ano?
Bangka dun. Ayun oh, isa, dalawa. Ah, parang floating ano lang siya. Yun, dun sa dulo.
Yes.
Ang lalaki pa rin ito oh.
Pumunta pala si Brad Lowe doon.
Ha?
Brad Lowe.
Pumunta po doon?
Oo.
Oy, wala na tayo.
Hindi daw tinanggap ni Hindi daw tinanggap ni Brad Aldo.
Ah, syempre po, ano yun eh.
Ano namang ano doon?
Ang lalaki pa to oh.
Aba!
Ayun oh, nasa ano pa rin po ito. Nasa five, ano pa rin to, five feet pa rin yung laki ng alon. Ayun oh, tinan mo. Ito ang alon ni Enteng. Oh, nakakatakot pa rin po ito. Maingay ito sa gabi. Lalo po yung isang linggo na kasagsagan ng ano, ng ulan, halos magdamag. Nako po, nakakatakot. Tinan mo po itong ano, itong ano nila.
Mu- musika nila ano yan?
O, unti-unting na aano din yung
Musika nila.
bato. Yun oh. Hanggang doon. Kasi pag sanay ka na po sa tabi ng dagat, baliwala na sa iyo yan. Tingnan mo, sa kanila nga, maliliit na yung alon na yan eh. Pero tingnan mo po, oh, nasa five ano pa rin yan. Tingnan mo yung bagsak ng ano, oh, ng alon. Nasa five ano feet pa rin po yan. Ayun, tingnan mo sa tao. Ito pa lang, oh, nasa, nasa tabi pa lang, pero ang laki ng ano niya. Hanggang doon. Ang lalaki, malalaki pa rin. Ayan, oh, ang laki nito, oh. Nandito lang sa, tayo sa taas, kaya nasasabi nating maliit lang siya, sabi nila sis. Pero pag nasa baba kaya, naku. Ayan, oh. Oh, tinan mo yung bagsak niya, oh. Maano pa rin, malalaki. Sanay na kasi sila. Ito po yung tinatawag din ng uh, huwag kang gasinong pumunta. Oh, huwag kang pumunta sa ano nun, sa yung iba yung way ng ano ng alon. Ay, ano yun, hindi ka bubuhayin nun. Yung mga opo, yung opo, ano yan.
Yung mga iba-ibang ibang direksyon ng alon. Oo. Dapat ang alon, di ba, isang ganun lang.
Opo.
Yan, iba-ibang direksyon, may pag ganon.
Kaya nga eh.
Parang may ano, ipo-ipo, ano?
Opo. Malakas na ang hatak yan, bro.
Ha?
Malakas ang hatak. Oo.
Kaya nga po.
Pag naligo ka dyan, magtangay ka, no?
At saka iba-iba yung direksyon ng alon.
Hindi ano yung, may lumulutang-lutang doon.
Ah,
Ah, Ah, nang
Naubos na po yung nakatuwa ditong bakal, ano?
Ay, sa ano bro, marami pa, marami pa.
Na, na,
Ah, sa ilalim.
ah, marami pa sa ilalim.
Yung nakasahig, bro, guard, oh.
Ah, andyan pa.
Ku yung mga ganitong flow ng ano, na ayan oh, yung flow ng alon.
Hindi nila po naubos. Hindi na nakayanan, lalo Brad Brian, nakita niya yung mga alon dito nun, bro.
Opo.
Kung paano malalaki.
Oh.
Ano yan, kumukuha itong anong ito.
Bago ko kanya, nakakita ng ganito, malaki pala.
Hindi, hindi ako.
Yan yung sabing beware.
Pero kung wala tong bato, bro,
Sa Ah, talaga?
Sumasampa dito? Ala!
baka wala lang kasi kung wala itong bato.
Sa bagay, saan man gagaling yung mga dumi na yan, kundi...
Yan po din.
Oo, ano?
Yung may alon po din sa may bukana, bro, sa may bukaw.
Oo.
Sabi mo dati may mga bahay pang ganyan. Ay, lumapit na bro yung dagat na kasi may mga bahay pang ganyan eh.
Oo, sabi nga po ni Brad Boy, nilagyan lang ng ganyan.
Ngayon oh.
Ayan o, tingnan mo, pansinin mo yung ano, alon. Hindi mo maintindihan kung saan.
Yes, Lay.
Po.
Message ka na lang sa kanya kung anong oras na para
Anong oras sa daanan?
Opo. Opo, Loben.
Diretso na lang yan sa'yo. Ano kasi sa bahay?
Tingnan mo, oh, yung flow ng ano talaga, ng alon. Parang may ipo-ipo sa...
Basta po anong oras. Basta yung hindi tayo magigipit sa oras po.
Yun na nga po eh.
Opo.
Ayan po, oh, parang may ipo-ipo.
Kasi tansyahin mo, gaano po katagal ba siya lulutuin?
Tapos ang lalaki ng...
Dalawang oras? Ay, dalawang kaldero, ano? Oo pala. Sige. Doon na lang natin siya tansyahin.
Hanggang doon, yan, oh.
Pag ano.
Ah, one, one, two, three.
Hindi kayo, yung libre na kayo.
Ano na po?
Hmm, ito pa lang, oh.
Naman po ng gamit ng bata.
Oh, yung bagsak ng ano, three feet.
Opo.
Siguro mga
Pero yung laki ng alon na yan, oh, nasa six feet yan, oh.
Before lunch.
Yan, nasa six feet yan.
eleven, twelve. O, sige. Ganun na lang po. Tatawag na lang po sa iyo.
Oh, sige po.
Sige.
Bata na ba?
Sige po, salamat sa Diyos.
Apo, sige po. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos. Talagang video ko ah.
Yan, oh, tinan mo po, oh. Tinan mo yung flow ng alon, oh.
Iba-iba nga yung direksyon niya, kaya ano yan.
Nakakatakot.
Dili, opo ah, delikado yan. <laughs> Oh. Hindi, tsaka bukod po doon, piyesta kasi dito, lasing yung alon.
<laughs> Lasing ang alon.
Opo, piyesta daw po eh.
Oh, tinan mo, nakakatakot, oh.
Lakas.
Lalak, opo, lakas ng ano niya, impact sa ano. Hello guys, this is ang T V ni Nanah. Today po ay high tide. Ang lalaki ng alon, halos kasing parang ano siya, six feet ang, ha, ang ano niya. six feet ang Lalaki ng alon. Parang ang sarap maligo, kaya lang ang lalaki lang po talaga ng alon. Parang hihigupin ka nung puwersa ng... Ayan o, naku, sarap nito sa mga nagsusurfing. Ito ang habol nila. Ayan po, oh. Parang six feet ang lalaki ng alon. Sarap dito sa ano, sa massage. Sa massage. Nag, nag-aano pa lang ako eh.
Ba- Baka yung pugo mapisa.
Oo, ilalaga pa yan eh.
Lalaki ng alon, no? Parang six feet.
Ako nga. Ba, sabi ko pa naman, maliligo ako ay.
Lalaki, oh.
Maliliit pa nga daw yun, sabi ni Sister. Kala ko makakaligo na ako.
Abot na dito, oh.
Baka pag magpunta ako doon sa Pangpang, baka dalhin agad ako sa gitna.
Opo, yung parang hihigupin ka ng ano, ng alon.
Oo.